Na magandang hapon, nandito na po ako sa Buendia. Galing po ako ng Tagaytay, namasyal po ako doon ng kaunting oras. Yan, shoutout ko lang yung mga kasama nating driver at conductor na biyaheng Nasugbu. Yan, shoutout sa inyo at magandang hapon. Yan, ingat po tayo sa biyahe. Yan, di rin po biro yung biyahe ng biyaheng Nasugbu. Talagang nasubukan ko kanina ay matraffic din yung kanilang dinadaanan. Napaka-traffic mula Talaba hanggang Dasma. At ahon din yung mula Dasma hanggang Tagaytay. Puro ahon po yan, puro ahon. So kailangan malakas ang makina ng ating bus. So mga makina naman ginagamit doon ay malalakas, Hino RK, Yutong, Yutong High Digger at saka Hyundai at saka Angkay Bus. So bali limang makina. Kaya mula po dito hanggang Tagaytay ay dumaan kami sa Macapagal, exit ng Talaba, Imus, Dasma, Silang at Tagaytay. Yan ang mga dinadaanan ng mga ating kasamang Drycon na biyaheng Nasugbu, Calatagan. So matagal din ang biyahe, matraffic, pero maraming pasahero, marami na silang napipick up na pasahero sa daan. So doon pala ay puro lokal ang pasahero sa biyaheng Nasugbu. Puno ka dito sa Buendia ang alis. Pagdating sa Tagaytay, yan, ubos-ubos na. Na kukunti-kunti lang nababa dyan sa Imus, Dasma, Silang, at saka doon sa mga kanto ng papuntang 13. Yan, hindi po nakakapasok ng bayan ng Silang at 13 ha. Yan, sa highway lang po ang babaan dyan. Saka sa Dasma, puro highway po yan. Saka doon sa Palapala, yan, puro highway po yan. Sa Dasma ang babaan. So sasakay pa kayo ng isa. Matraffic din po paluwas. Gawa na may mga ginagawang kalsada sa Dasma. Puro one way daan. Yan, malaking bagay din po yung pagiging isang empleyado kasi libre kang makakapunta doon sa Tagaytay, hindi ka mamamasahe. Yun ang pinaka-advantage sa aming trabaho, nakakalibre talaga. Pati asawa. Pag binata naman ng empleyado ay magulang ang passes. Yun ang maganda sa pagiging empleyado ng bus. Kahit hanggang Daet, Bicol, Bisaya, libre po kami. Pati sa kainan. Yan, panoorin niyo po yung aking video. Yan, sa lahat ng aking subscriber ay magandang hapon po at ingat po tayo sa ating mga work.
Yan, sa mga hindi pa nagsusubscribe, yan, Jeffrey Morley Vlog TV lang po, yan. Subscribe. Follow, like, and subscribe lang po para updated lagi. Good morning mga katiket, patagaytay ako, patagaytay. Masyal muna ako sa Tagaytay, dito ako sasakay sa 1428. Yan, Yutong High Decker to, Yutong High Decker. Nag-iisang Yutong High Decker sa biyahe Nasugbu. Yan, paalis na to, paalis na, pa Nasugbu, sasakay na ako dito.
Ang kanilang resto eh. Apat pa rin yung biyahe.
Yan. Tagaytay muna tayo.
Hulihang ano eh, hindi pa oh.
Ayan, 296, so nabiyahe na oh. Kay Kabayan Vlog.
Di ba yan? Hindi ba, nariya ba? Traffic dito.
Marami rin kalaban din kayo dito, ano? Mga Christine, saka ano? Cavite, Cavite. San Agustin, busy. Saka ano? MOA. Sa Cavitex na kami.
Ay, Wala tayo pagdating niya.
Oo.
Naka-off na yan.
May babang eroplano. Ilang kilometro lang ang ano dito, expressway.
Ah, maiksi lang rin.
Maiksi lang ito, ano? Mga 10 kilometro lang ito.
Oo. Oo, gano'n, 10. Dati ano ba ang gulo kasi ng ang
Bacoor, Bacoor na pala. Unang bus stop, ano?
basta
Lungos ang unang bus stop. Ang load nung trip ko, yan, lilista kami sa ano.
ang ano dito, ano talaga dito sa amin naman, Calatagan lang, ang Calatagan talaga nakakasagad sa trip ko. No choice sila nga, no choice.
Ito, pa Bacoor. Yan.
Pwede sila talaga na pamasahe kanilang sarili kasi may ticket pa sila ano, pero yun eh, hindi dami dyan.
Wala, ang daming kalaban, ano?
Ah, dito.
Zero number na yun. Ano dito, traffic din paghapon.
Oh, hindi rito. Baka dyan ang ito eh. Kalahati oras kaya sa kanto.
Oh,
Ano naman yan, oh. Ito, kapal ng sakit dito.
pagka ganitong oras, wala naman.
Ay, hindi niya kung yan, moving, moving eh. Wala dito ng traffic.
SM Bacoor. Yan, ang SM Bacoor.
Cebu pre?
Ha?
Paksol?
Ha?
Nakapaksol pa.
Madami rin palang kalaban dito, yan, oh.
Ayan, nakapaksol pa eh.
Ito, Erjan.
Oo, ayan, nasa Cebu ba?
Ano sa dyan?
Oo. Ayan. Wala, wala, chef.
Wala, wala.
Pwede pa rin.
Ayun nga.
Tutugisin na.
May
Yan.
Wala na yan.
tatlo lang din naman sa kanya.
Tugis na ang kalaban.
Ha? Tatlo lang din sa harap.
Oh, tatlo na sarap.
Sunod, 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 sunod din pala ang kalaban dito sa biyahe Nasugbu.
Apat tayo dyan, sa sunod, apat.
Lokal na nga lang eh. Hirap na dito ano.
Wala.
Shout out good morning dito sa empleyado ng 1428, si Driver De Luna. Oh. Sa si Conductor Ibanez.
Sana. Ay, sisikat na tayo dyan.
Yan, mga veterans dito yan sa biyahe Nasugbu.
<laughs> Shout out. <laughs>
But ano?
Mga veterano yan dito.
Shout out sa mga taga-pula. Pulang araw.
Ano? Malaking kaso. Alam mo na siya, board, pre.
Itong Donald rin, kalaban din ito.
Palo-palo dito. 13.
Ayan.
13. Yan sa kanya, palo-palo.
Diyan lang, malapit lang pala, no?
Dasma.
271 DLTB. Galing Nasugbu. Dami, dami pasahero sa mga basta-basta pa, no? Dami rin pasahero do.
Ano?
Traffic na, no? Dikit-dikit pa lang ano dito, stoplight, ano?
Bili ka dyan ng ano, mapapait.
Pa-13, pa-13. Itong kanto, papunta itong 13.
13.
13 Cavite.
Lang.
Indang.
Eh, yung ano, yung hindi kami naglalagyan ng mga iba rito pagka bahala ka na, eh, lahat ng mga ano. Ay, sasabi pag ibaba pa lang, sasabi rin ng ano, tapos yung nasa taas na, ay, baba kayo.
Nandito, nung 61 na minimum namin.
Oo, 61.
Manay pa ba sa'yo eh?
7, sabi, ano yung bus niya, Binto?
Kapara, di parahan mo, dami. Pagdag minimum.
Pala pala, Robinson. Dito na.
Pictorial ba?
Yan, malapit na po kami sa Tagaytay. Puro ahon, oh, puro ahon lusong pala dito ano.
Wala ba?
DLTB ko 5116.
Tulungan niya hindi nga natin kain mo, hindi na kain ko na yung baon araw-araw.
Galing Nasugbu.
Ito, Olivares na to, Tagaytay.
Yan, Olivares ano.
Ah. Kita mo yan dyan yung ano.
Minsan daw, nakalabas na pala.
Wala. Tayo tayo dito sa Olivares.
Buti ka ba sinabi na buhay ko.
Huwag tayo pa yung mga laban.
Dami ka lang. Ilan na yan? Yung pa sa apat na.
Tigit, tigit.
Ito, pang-apat.
May pagmukha, may pagmukha.
Olivares, Olivares, Tagaytay, Tagaytay, Olivares.
Hindi na intindi.
Olivares. Yan, basta.
Ah, Tagaytay po, Tagaytay, Tagaytay.
Wala.
Tagaytay na, Olivares.
Zero.
Hindi ka, pero tapos ang bituka mo dyan, ubos.
Yari.
Ano ba di ba rin?
Diyan mo daw, dyan oh.
Yan yung ano.
Yan, overlooking dyan.
Overlooking mamaya.
Si Priscilla rin sa tanana niya.
Sabog.
Ayan.
Yan yung talo.
Usak na yan. Sabi.
Ah, sirin po, sirin, Ayala, sirin.
Ayala. Bukas.
Ah, driver mo dyan?
Didiretso ko ng
Yala, ano? Magallanes?
Yan, yung building na yun na sa expressway ko lang nakikita. Oh.
Yung building niya, dito ang daan namin. Yan. Yung ano dyan? Eh, papasyal ka ba dyan ngayon dyan? Dito tayo, may Sky Ranch dyan.
Sa Sky Ranch nga pupunta ako doon. Ito sa expressway ko lang ito nakikita eh.
Pwede ka naman niya, wala entrance. Dito ako ba? Dito ko pa nagpapasyal na pala.
Yan, dito na ako, Ner. Salamat.
Nandito ka na.
Napakaganda pala dito. Maraming restaurant, maraming hotel, maraming magagandang view na matatanaw. Oh. Ito, nasa harap ako ng Ridge Park. Oh, ito. Nasa likod pala, nasa likod. Itong building nito ay sa SCTEX ko lang ito nakikita. Ngayon, nasa harap na ako. Yan, dream come true, dream, dream come true. Itong pagpunta ko dito, itong makita ko itong building na ito. Ang ganda. Lamig, ang lamig na simoy ng hangin dito. Sarap dito. Sarap dito ang tumira. Lamig oh. Katanghalian pero malamig, malamig siya. Yan, shoutout sa mga taga rito kay Sir Melvin Salazar at saka kay Julian Garcia. Yan, mga taga Cavite yan, taga rito sa Cavite. Shoutout Tatay Tony at Nanay Nori, yan, pasyal po kayo dito sa Tagaytay. Oh. Napakalamig, Sir Melvin Sanchez. At sa mga taga Laguna Governor Office dyan, magandang tanghali po sa inyo. Yan, pasyal, pasyal din pag may time. Yan, may Victory Liner na special trip oh. Dalawa. Wind Residence pala itong building na ito. Ito naman, Summit Ridge Tagaytay. Oh. Yan, ito yung nakikita natin sa expressway. Ngayon ay nandito na tayo. Oh. Yan, maraming mga restaurant katulad dito. Oh. Dahil palang pwedeng kainan dito na masasarap. Ang problema, pangkain. <laughs> Yan lang. Ito. Summit Ridge Tagaytay. Itong building na ito.
Yan, patatlong beses ko pa lang po nakakapunta rito sa Tagaytay. Buhat no kay bata pa, no kay nagbiyahe sa Jam. Pero hindi kami nadaan dito, doon sa kabila kami nadaan, doon sa binabaan ko. Oh, napakaganda na pala. Ang ganda na, maraming building, maraming restaurant. Daming papasyalan. Lalo na siguro pag gabi dito, ang daming tao dito. Saka yung weekend, Sabado, Biyernes, Sabado, Linggo. Yan, family day. Ang dami siguro tao dito, mamasyal. Shoutout kay Sir Dexter Masangkay, Ramni BC, Darwin Leonidas, RJT Luna, Norky Gops, Aris Jumarang, Jason Pagaduan, Nelmar Molesterian, at saka kay Jober Rosales, Reyes Tebular, Cherry Kabading, Sir Glenn Guboy, at kay Ma'am Marcel, na taga rito yan sa Silang. Yan, shoutout sa mga taga Silang dyan. Saka kay Sir Edmundo Rosario at Ma'am Tess Vicente Aquina, at kay Romeo Sarino at kay Sunny Sunny ng Saudi Almarai, Saudi Arabia. Yan, nandito ako sa harap ng Taal Lake. Yan ang Taal Volcano. Yun, yan. Yan ang Taal Volcano. Nasa gitna siya ng lawa. Yan naman, bundok yan ng Cuenca. Cuenca yan. Yan. Marami rin din palang mga building na marami rin pala mga islang katabi siya. Oh, may mga isla pa rin. Oh. Yan. Yan, yung bundok naman lang yan, yan ay Makiling. Yun ay Lipa. Yung bundok na yan sa kabila ng Tiaong. Yan, sa ibaba niyan ay mga bayan-bayan yan.
Talisay, Laurel. Yan ang mga bayan dyan. Ganda oh. Sarap ng simoy ng hangin dito. Mainit ang panahon pero yung simoy ng hangin napakalamig. Palibasa ito ay napakataas sa pwesto. Oh. Maraming puno. Yeah, maraming puno kaya malamig. Sarap dito, sarap. Sarap ng pakiramdam. Lamig. Ayan ang Taal. Oh. Ayan, ito naman ay Olivares. Ayan, ito ang crossing ng Olivares. Oh. Tagaytay, Tagaytay na. Yan, marami ding mga kabuhayan dyan sa lawang yan. Yung mga kababayan nating nag-aalaga ng mga isda, yung bangus at saka yung tilapia, saka yung tawilis. Yan, maraming tawilis dyan sa lawang yan. Yan, napakaganda rito. Relax na relax, oh, ang pakiramdam. Yan, pauwi na po ako. Pa Buendia na po ulit. Pa Buendia na. At tutulog naman, tutulog. Yan, napakaganda dito. Kaya pala dinadaan itong Tagaytay na ito na maraming pwede kang pasyalan, kainan, tuloy ang magagandang hotel at saka yung mga mall. Yan, dito dumadaan yung pa-Manila na galing Nasugbu, Calatagan na DLTB ko. Kaya dito tayo mag-aabang.